Mga dahilan kung bakit sumusuko ang mga babae. Una, alam mo na yung ikinakagalit niya pero hindi mo pa rin iniiwasan. Pangalawa, pinatawad ka na pero inulit mo pa. At pangatlo, natitiis mo siyang hindi kausapin. Pang-apat, umiiyak na siya pero sa'yo parang wala lang. At panglima, sinisita mo yung pagbabago niya na ikaw naman ang dahilan. Pang-anim, binabalewala mo yung mga pagbabawal niya sa'yo. At pangpito, pangit daw ang ugali niya, pero sa iba mo inirereklamo. Pangwalo, dito maraming masasapul sigurado. Yung pangako niyang magbabago siya, pero hanggang pangako lang pala. Pangsyam, pinapatawad ka palagi, kaya ikaw naman, masyado kang kampante. Pangsampo, hinahayaan mo lang yung problema ninyong dalawa. At para sa lahat ng mga kababaihang tulad ko, hindi sa kinakampihan ko kayo dahil kauri niyo rin ako. Minsan kasi, nasa atin din yung problema. At alam mo ba kung bakit ginaganyan ka niya? Kasi sinanay mo siya na ikaw lang yung nakakaalam ng mga bakit na iyan. At may real talk tayo dyan. Walang babaeng bumibitaw basta-basta at walang babaeng hindi lang nagbibigay ng second chance kung hindi sobra-sobra pa. Kasi ang babae, sobra-sobra sa lahat ng bagay. Ikaw ang may kasalanan, pero siya ang magpapakumbaba. Magkaaway kayo, hindi matutulog yan hanggat hindi kayo nagkakaayos. Actually, sila yung iyakin, pero matatapang. Kasi kinakaya nilang lahat. Kahit pagod na pagod na yan, ilalaban pa rin nila. Ganon sila katindi. Kaya sana sa mga kalalakihan, huwag natin sila basta-bastang itapon. At sa part na ito, alam ko may mga babae na kabaligtaran ng mga nasabi ko. Pero kung ang babae na ito ang meron ka ngayon, pahalagahan mo. Dahil ang babae, marami ang beses magpapakatanga. Pero once na magising naman yan, kahit lumuhod ka pa at umiyak ka pa ng dugo sa harap niya, ngingiti lang yan, makikita mo, sabay talikod sa'yo. Real talk yan.